Hi, it's me, your mom, Tony, and welcome to our...
Tila Arden. Hug.
Kumusta, mustasa? Hello mga mamshi ko! Welcome na naman nga po sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang housewife, a mom of two, a small content creator, and a mom who's trying to bring back her confidence again for the go! At dito ko na nga sisimulan mga mi, araw nga ito ng linggo at ayan, tulog nga si Aiden at inaalagaan nga siya ni mama kaya naman lumabas nga muna ako kasama ko nga si Tita Amay.
Woo!
Lumabas nga muna kami kahit sobrang tirik ng araw para nga bumili ng aming tanghalian. Dahil nga mga mamshi ko, sobrang init ng panahon eh parang ang sarap ng tinola. Ay!
What?
Gusto kasi ni Ate Aki mga mamshi ko talaga yung mga masabaw na ulam kaya naman nga naisipan ko na nga lang na tinola na nga lang yung bibilhin ko na lulutuin nga ni Mama. Nung nakabili na nga ako mga mamshi ko ay dumaan nga lang kami dito sa tindahan para naman bumili ng yelo dahil sobrang init mga mamshi ko ay wala naman kaming ref. At opo, ang akin naman videographer super zoom naman talaga sa person. Yun lang naman mga mamshi ko yung binili namin sa labas, yung pangulam nga at saka yelo, opo. Pagkadating naman namin mga mamshi ko, ay gising na po si Aiden at tingnan nyo naman ang aking bunso na talaga namang enjoy na enjoy at laging ang tulog, napakahimbing ng tulog niya ngayon mga mamshi ko, super. Ayan nga mga mamshi ko, binigay ko na nga muna kay Mama Malu yung lulutuin nga at siya nga ang magluluto, kaya naman niliguan ko na si Aiden my love, honey so sweet.
Yes!
Di rin naman nagtagal at nakaluto na nga si mama mga mamshi ko dahil mabilis lang naman lutuin yung manok. At ayan, kinuha na nga muna niya sa akin si Aiden at hahawakan nga raw muna niya para makakain na nga kami at mapakain ko nga si Ate Aki. Kaya naman ayan, kumain na nga kami ni Ate Aki at ang kasabay nga namin ay sila Tita Amay at si Tito J. At nung nakatapos ko naman pakainin si Ate Aki, ay syempre niliguan ko na nga rin siya para presko na nga silang magkapatid. Nung mga hapon naman mga mamshi ko ay nakatulog si Aiden at nung nagising nga ay sakto tapos na rin si Mamang maglaba ng mga damit namin. Kaya naman, it's time for my workout routine.
Woo!
Day forty-nine, week six ko mga mamshi ko sa aking weight loss journey part two. At ayan, naka forty-five minutes nga akong walking with arm workout. Bandang alas siyete naman mga mamshi ko ay dumating na nga si Daddy Bong at meron nga siyang dalang mga burger. Sakto naman mga mamshi ko at hindi na nga ako nakapagkanin kaya yung dala na nga lang ni Daddy Bong ang aking nilafang. At ayun, pinagsalu-saluhan na nga namin mga mamshi ko yung dalang burger ni Daddy Bong. At na-miss nga ni Aiden ang kanyang daddy kaya naman ayan, tuwang-tuwa nung binuhat nga siya ng kanyang daddy. At ayun lang mga mamshi ko ang aking ganap ngayong araw ng linggo. Paulit-ulit lang naman na dito lang sa loob ng bahay dahil wala naman kami ibang pupuntahan. Kaya dito ko na lang muna tatapusin ang aking vlog for today's video mga mamshi ko. Sana ay nagustuhan nyo ang aking vlog na ito at kung nagustuhan nyo, please follow me and share my vlog. So, paano mga mamshi ko? See you on my next vlog. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye! Mwah!